Ayan, pinaghinalaan po ngayon na may bisyo ang handsome young actor. Ito rin umano ang pinag-awayan nila ng kanyang G F. Dapat siguro ay pa-drug test ang young actor ng kanyang mga magulang. Hulaan na yan kung sino po tong young actor na tinutukoy namin na di umano'y gumagamit ng ipinagbabawal na gamot.
Naku!
Baka naimpluwensya niya ng barkada, baka maling barkada ang napupuntahan niya, 'di ba?
Diyos ko. Correct. Ako rin, meron ako ng kaibigan dati na young actor, yung sa paligid. Pero totoo yung sinasabi, isa yung environment.
Impluwensya.
Mm.
Pagka-environment, mga nakakalubilo mo, mga adik-adiktos, napapadamay ka. Kaya itong young actor na ito, na-rehab.
Ay gano'n.
Oh, pero, pero alam naman ng buong mundo.
Nag nagbenta ba nagbenta ba yung trophy?
<laughs> Ay, hindi na pala dapat yung blind item pa.
<laughs> <chuckles>
Oh, kasi sa sanu, sa lugar nila, ang dami.
Pero pero 'tong gwapong young actor na friendship, ano, eh, mahigpit nga ang mga magulang pero nakakalusot kung totoong nagbibisyo, ah.
Etong guwap. Kung, oo, di ba?
Hawak yan ng network, malaking network.
Ay, nako.
Ay, talaga?
Wholesome ang image, yun ang tsismis, 'di
Ay,
Ay.
ba?
pagkaya nalaman ng network, pwedeng pagsabihan naman, di ba? Pero bibigyan pa rin ng chance.
Mm.
Pero dapat hanggat maaga itong young actor ay huwag ma-hook. Kasi pagka na-hook ka na, diretso ka na ng rehab. Di ba?
Oo, kasi alam mo friendship, 'di ba sabi nila yung mga tikim-tikim wala nang masama kasi lalo kung kabataan ka,
Mm, correct. Ah, ah.
Seryoso lang daw, oo.
tikim-tikim, oo. Pero 'pag nagustuhan mo at hindi mo na makontrol, ayan na, kaya hangga't maiwasan, iwasan 'yan, yun.
Correct. Correct. Yun po yung sinasabi, alam ko yung sinasabi ni Friendship Roldan. Kapag sasabi, hindi, tikman natin for curiosity sake, di ba?
Oo.
Pero pag natuto ka na, hanap ang dapat, ay, ang sarap.
Hirap i-control.
Eh, ng pakiramdam, di ba?
Oo.
Correct, mahirap ito. So, sa umpisa pa lang, dapat huwag yun ang subukan. Tumikim-tikim, kagaya po nitong young actor na ito, na di umano yun nga.
Oo.
Sayang ang career, 'wag
Oo, promising pa naman
Oo. Tama.
sirain.
siya, yun.
Oo.
Sayang. Ito, malaking potential nitong sumikat ng young actor na to. Pero wag lang malalaman talaga ng kanyang network na gumagamit o may bisyo siya, di umano.
Oo. Oo, ayan, hula-hula na kung sino 'yan, ah.
Correct.